Yun guys, good morning, no? Wala tayong G. So ito, another big fish na naman tayo. Sama natin mga kaibigan natin dito.
Ha? Ano ba yun?
Oh.
Baka ma-discover kami dyan kasi.
Ano, insan na tawag dito, insan?
Kabayo.
Kabayo. Sa ibang tawag to, insan?
Dorado.
Dorado yan guys, dorado kung tawagin to. Ang laki oh.
Dorado.
Para nahahawig ba sa ito na insan?
Hindi.
Yung laman niya, yung laman, yung texture niya.
Ihiwalay natin para makita yung
Okay yan guys.
Parang masarap din tapos kanin mo dinorado, no?
Tingnan natin kung ano yung itsura ng laman.
Pwede.
Yan, okay.
Eh, masarap din.
Shoutout sa pinsan ko masipag. Shoutout.
Dito kay Erap, oh.
Yan oh. Pinsan ko masipag. Yan oh. Maskulado. Dorado kung tawagin. Haba guys oh. Mga 2 feet din ang haba nito. 2 feet. Ordinary na sa bahay na sa lugar natin. Guys. Tagal mo insan, naka-video ka rito.
Try ko na, saan? Wait lang. Para makita mo.
Yan, mga katambay din natin kung ano yung itsura ng laman yan, kung yung texture ng laman yan. Hinahawig ba sa tuna? Tingnan natin, ano yung itsura. Yan, oh. Yan na guys, yan, starting na siya. Yan, yung itsura ng laman. Kulay puti ang laman. Yun mga katambay, yan. Ganda ng texture ng laman. Parang nahawig nga sa ano no, insan no? Nahawig sa tuna no. Taba oh.
Gaya ng mga ano, mga salmon, mga lalaki salmon.
Salmon yan.
Ano.
Magkahawig yung laman. Pero mga katambay, masarap to pag sinabaw to, palagay ko. Okay, ihaw to. Taba oh. Tignan nyo guys. Dorado kung tawagin mga kaibigan yan.
Pabot ka ng isang tray.
Tray. May wagan tray.
Diba? Parang, ano ba yung mga maya-maya, text na maya-maya, lapu-lapu.
Yan, guys, sabi ko, katulad ng mga maya-maya at saka, oh, yun.
Text na laman niya. Lapu-lapu, maya-maya.
Lapu-lapu yan, magkakawig ang laman, magkakapareho ng laman. Pwede sa sabaw, pwedeng niihaw, prito, yan.
Rito. Lahat.
Halos lahat, miso, sa inyo na, mga katambay, kung anong gusto nyo luto.
So yun guys, yan, hanggang dito lang tayo. Nakita nyo naman, dorado o kabayo kung tawagin. Yun. Guys, peace sa inyo lahat.